Lalaki, sinunog ng kanyang kasintahan matapos malamang nagloko ito. Ala, narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Patay ang isang lalaki nang sunugin ng kanyang sariling kasintahan sa Taiwan matapos malaman ng babae na may iba itong kalaguyo. Kinilala ang nasawi bilang si Lee, 41 anyos. Batay sa ulat, inutusan ni Lee ang kanyang 34 anyos na kasintahan na si She na bumili ng gasolina para sa kanyang motorsiklo. Nang makabalik na si She, nagtalo ang dalawa nang malaman ng babae na may kabit pala ang lalaki. Gamit ang binili niyang gasolina, binuhusan ng babae ang lalaki matapos siyang hamunin nito at sinindihan ng kasintahan gamit ang lighter. Binawian ng buhay ang lalaki makalipas ang 5 araw dahil sa second hanggang third degree burns. Mahaharap ang babae sa kasong attempted murder at public danger. Samantala, napag-alamang nasangkot ang lalaki noong nakaraang buwan sa isang hit and run accident kung saan namatay ang isang motoristang naghihintay sa red light. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.